Di lang basta usapan, di lang basta babanat. Diretsahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye.
Kasakasama niyo pa rin po Idol Mark Espinosa para sa programang IFM News Prime Edition. At kasama po natin sa linya, Idol, ang spokesperson po ng Bantay Bigas, si Miss Cathy Estavillo. Pabati muna po natin po. Magandang umaga, ma'am. Kamusta po kayo at pagbati po ninyo?
Oo, magandang magandang umaga din sa iyo, Sir Mark. Magandang umaga siyempre sa lahat ng laging nakikinig at sumusubaybay dito sa inyong programa.
Apo, Ma'am Cathy, unang-una siguro ito pong pahayag ng ilang pong mga magsasaka na kung patuloy daw na babaratin itong pagbili ng palay sa 10 piso per kilo, eh, parang gusto nilang tumigil sa pagtatanim. Yan po ang babala po ng ilang pong mga magsasaka. Ano po ang masasabi po dito po ng Bantay Bigas?
Oo, actually, Sir Mark, ay hindi lang yung mga natatanggap natin na mga balita, mga statement ng mga magsasaka na ganyan ay talagang tuloy-tuloy na, no? Recently o nung isang araw ay ganyan din ang binanggit ng ating mga magsasaka dyan sa Pagsanjan, Laguna at dyan sa Santa Cruz, Laguna, kung saan ay yan ang iisa yung linya na talagang umabot na sa 10 pesos yung presyo ng kanilang palay.
Mhm.
Dahil dito sa wala naman tayong ibang sisihin kundi itong kainutilan ng gobyerno at higit sa lahat yung pagpapatuloy niyang pag-implement dun sa RA 11203 o yung Rice Liberalization Law na kung saan ay 6 years na ito at nagpapatuloy, no, yung kitang-kita natin yung mga konkretong epekto ng batas sa ating mga magsasaka at ganoon din sa ating mga consumers.
Mhm.
Bagamat may binabanggit ang gobyerno na meron ng bigas 20, meron na, ay nananatiling hindi abot ng malawak na bilang ng ating mamamayang consumers.
Mhm.
At mukhang itong 10 pesos na ito ay dahil na sa pag-ulan-ulan at kahit wala pang ulan-ulan nitong nagdaang buwan, Marso, Abril, ay talagang ang farm gate price ng palay ng ating mga magsasaka ay 14 pesos.
Mhm. Up.
At isa-isa din itong, hindi lang itong tag-ulan itong dahilan, kundi yung pagbaba ng tariff mula sa 35% tungong 15% ay talagang napakalaki yung volume na inimport ng mga importers natin.
15%. Mhm.
Bagamat sabi ng gobyerno ay at least ngayon taon daw, ngayong first First and second quarter ay bumaba yung ating imports compared last year.
Mhm.
Hindi nila pwedeng i-compare last year dahil last year ay nakaranas tayo ng matinding kalamidad. Ito yung El Nino, tapos pagkatapos ng El Nino ay yung malalakas na bagyo din na talagang sabi ng ating mga magsasaka ay last year ay baon na baon sila sa utang dahil doon sa wala naman ibinigay na kompensasyon ang gobyerno doon sa mga nasirang produkto ng ating mga magsasaka.
Mhm. Opo. Ma'am Cathy.
At ngayon ulit ay talaga naman napakahirap tanggapin na yung 10 pesos na presyo ng palay ay talagang mas mataas pa yung feeds, no, yung patuka ng mga manok, no, kaysa doon sa mismong big palay na produkto ng ating mga magsasaka.
Mhm. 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 Ma'am Cathy, yung binabanggit po ninyo itong batas po no na talagang nagpapahirap po dito sa ating pong mga magsasaka, yung mga nagbebenta po ng bigas sa local producer po natin. Ito po is makakahadlang despite kung anong kahit anong gawing programa po ng ating pong gobyerno hangga't na meron po yung batas po na yan.
Oo, kahit inamendahan pa yan, Sir Mark, talagang wala tayong ibang pangunahing sinisisi kundi yung batas dahil nakitang-kita na natin yung irreversible ang epekto nito sa ating mga magsasaka. Kung meron man pagbaba kahit konti, dahil meron available sa world market, ay ang epekto sa ating mga magsasaka ay ito na, nabibili ng 10 pesos at yung pagiging irreversible nito, itong binabanggit na ng ating mga magsasaka na baka ayaw na nilang magsaka.
Mhm.
So kapag hindi na sila nagsaka, automatic ang gagawin sa ating mga lupa nila ibenta para magawing subdivision.
Mhm.
Tapos yung mahirap dito pag naging subdivision yung mga lupain ng mga naibebentang lupa ay talagang yung baha dahil tinatakpan yung mga daluyan ng mga tubig, kahit irrigable land yan, kapag tinakpan ang mga irrigation canals dahil ginawang subdivision, eh baha at saka yung mga bukid na patuloy na dapat tamnan ng palay, eh hindi na makakaabot yung irrigation.
Mhm.
So yan lahat yung talagang sabi nga namin irreversible yung napaka tindi yung epekto nito sa ating kasiguraduhan sa pagkain.
Epekto. Mm. Opo, Ma'am Cathy, mm.
At yan ang nagresulta din kung bakit palaki ng palaki ang ating import.
Mhm. Opo, Ma'am Cathy, bukod po dito kasi may mga binabanggit din po itong ilan po na mga farmer sectors po natin, mga groups natin, na sinasabi nila yung pataba sa lupa, yung fertilizer at etong langis, despite sa mga ayuda na binibigay ng ating gobyerno, hindi sumasapat talaga.
Oo, kung titingnan <laughs> natin itong gobyerno ni Marcos at syempre ang Department of Agriculture, ang dami niyang binabanggit na mga programa niya para sa mga magsasaka.
Mhm.
Pero nananatiling ang ating mga magsasaka ay baon sa utang, wala nang nagpapautang sa kanila dahil dun sa hindi sila nakakabayad dun sa utang nila.
Mhm.
Tapos yung mga sinasabi nila na ang tawag mo dun, yan sa RCEF, mula dun sa Rice Competitive Enhancement Fund, 6 years na.
Mm, mm.
Pero kita natin kung paano nabibili yung palay ng ating mga magsasaka. Kahit binabanggit na bumaba ang cost of production ng ating mga magsasaka dahil sa mga makinarya, yung abono, yung isang bag na binhi, talagang hindi sapat yun, Sir Mark.
Mhm.
Kitang-kita natin na mismo, no, asan na yung pangako ng batas na gawing competitive ang ating mga magsasaka.
Mhm.
Mas lalong nababaon. At ito na nga yung sitwasyon natin na pinakamahirap tanggapin na 10 pesos ang presyo ng palay ng ating mga magsasaka.
Mhm. Yung inyo pong siguro pinangangambahan din na Ma'am Cathy, kasi syempre ang tensyon po sa Middle East ay patuloy na tumataas. Gaano sa palagay niyo, gaano kahanda ang Pilipinas, for example sa usaping langis at the same time dito po sa food security and stability natin?
Oo, malaking epekto yung tuloy-tuloy na yung nangyayaring gera dyan sa Middle East dahil automatic ramdam na ramdam natin yung pagtaas ng presyo ng langis dito sa ating bansa na kapag tumaas ang langis ay talagang tataas at tataas din ang production cost ng ating mga magsasaka dahil gumagamit sila ng langis.
Mhm. Mhm.
At hindi lang yan ang tataas, Sir Mark, yung mga abono dahil ang abono ay mula sa langis, sa chemical. Kaya talagang domino effect yung epekto nung nangyayaring gera sa Middle East dito sa ating bansa kahit napakalayo natin dahil alam natin na yung langis natin liberalized, no? <laughs> Pag tumataas sa world market, automatic na tataas dito dahil ginawa ngang niliberalisa o talagang yung langis natin ay binenta na ng gobyerno yung stock sa Petron, kung kaya ganito na yung nangyayari sa ating presyohan ng langis dito sa ating bansa.
Mhm. Mhm. Mhm.
At yun ang kinatatakutan din natin, Sir Mark, na itong tuloy-tuloy na pag-asa natin ng imported na bigas, paano pag may mga nangyayaring gera sa mga <laughs> pangunahing bansa na ating pinag-aangkatan, eh, ano nang mangyayari sa atin?
Mhm.
Gutom ang aabutin natin dahil ang bigas ay nakataasa din yan sa climate change, yung ganyan, ang dami-daming mga problema din kinakaharap ng buong mundo.
Eh, walang alternatibo yung gobyerno kung patuloy siyang aasa sa pangunahing pangangailangan natin sa pagkain, kung hindi, walang iba kundi palakasin yung ating lokal na produksyon.
Mhm. Oh, yes po. Pero ma'am, yung mga ibang issue before, like for example, yung nabanggit nyo kanina na tungkol sa pagbaba ng taripa, hindi pa ba ito nare-resolba hanggang ngayon ng mataas na korte?
Hindi siya pwede sa korte, Sir Mark. Actually, executive order naman yung nagpababa dun sa tariff.
Mhm.
Kaya ano lang din, isang kasinungalingan yung binabanggit ng gobyerno na every after 4 months ay dapat i-review yung EO 62 para tingnan kung ano yung epekto nito sa ating industriya sa agrikultura.
Mhm. Mhm.
Ngayon ay hindi pa nila nire-review at ayon sa mga pahayag ni Secretary Laurel Tiu ay ipagpapatuloy niya yung 15% tariff para daw mapababa o ma-regulate yung inflation sa pagkain.
Mhm. So parang
So inaantay natin, kaya isa yan sa mga tinututulan natin, isa yan sa mga kinokondena natin given na nandun sa inilabas na executive order na dapat i-review quarterly yung EO na yan.
Mhm.
Pero ayan, ganyan talaga <laughs> yung gobyerno eh, no?
Oo. Yes. Pero siguro panghuli.
Kung para sa pangangailangan at para sa kagalingan ng malawak na bilang ng mamamayan ay kinakalimutan, pero kapag para sa interes ng mga dayuhan, ng mga negosyante, ay talaga naman yun yung pinaglalaban nila.
Mhm. Mhm. Sa mga ano po ninyo, monitoring po ninyo lalo sa inyong mga kasapi po sa Bantay Bigas, itong mga nabanggit niyo na rin ito, mga ownership, foreign ownership, yung pong mga ano po, lupain po na pagmamayari po ng ating pong mga magsasaka, sa datos po na meron po kayo, medyo lumaki po ba yung mga nagbenta to convert from agriculture to commercialize yung kanilang mga lupain?
Actually, sa isang maliit na bayan, Sir Mark, dyan sa Laguna, sa Santa Cruz, Laguna, meron kaming monitoring o may data kami na umaabot sa 139 hectares ang napalitang gamit o naging subdivision.
Mhm.
Ang Santa Cruz, Laguna ay rice area ng Laguna.
Mhm.
So isang maliit na ano pa lang yan. Eh how much more dun sa talagang Central Luzon, Isabela, at kitang-kita naman natin na paglingon mo dati ay mga palayan yan, ngayon ay marami ng mga hindi natamnan, kundi nalagyan na ng bakod.
Yes.
Diyan din sa Tarlac, ay grabe, makikita mo talaga yung lalong-lalo na diyan sa Pampanga.
Mhm.
Pagdaan mo ay talagang kitang-kita mo yung nababako ang hahaba ng bakod na Act for Development. At ito yung isang Matagal na natin panawagan kay BBM na simpleng executive order para ihinto yung land use conversion sa ating mga prime agricultural lands.
Mhm.
Pero sabi ko nga kanina, kapag interes ng mga negosyante at mga dayuhan ay talaga naman obserbasyon o talagang realidad ay yun yung talagang ipinapatupad ng gobyerno. At ang isa pa ito, Sir Mark, ay natapos na sa third reading sa Congress yung pwede nang mag-lease ang foreign investor ng 99 years sa ating mga sa lupain dito sa Pilipinas.
Mhm.
So ang hinihintay na lang to yung pirma din o pirma ng Senate para tuluyan ng isang maging batas.
Mhm.
So kung pag nangyari yan ay <laughs> ano nang mangyayari sa ating mga magsasaka? Baka paggising natin ay mga squatter na tayo sa sariling bayan kapag tuluyan na talaga yan na naisabatas.
Mhm. Okay, panghuli na lang po siguro, Ma'am Cathy, dito po sa latest po na pronouncement ng Pangulo, yung kanyang sinabi na hindi matatapos ang 2028, talagang itong 20 pesos mananatili daw na ma-accessible. Yung latest na pronouncement ng Pangulo is accessible na ito dun sa mga minimum wage earner na available yung 20 pesos. Do you think ito po ba ay makakatulong sa ating pong sambayanang Pilipino in availing this 20 pesos at pananatili ng 20 pesos daw na presyuhan ng bigas?
Ang Sir Mark, para sa Bantay Bigas at sa mga magsasaka, hanggat hindi niya ibinabasura yung RA 11203, kahit anong amendments yan, hanggat pinagpapatuloy yung liberalisasyon sa agrikultura, pinagpapatuloy yung free trade agreement na WTO, Agreement on Agriculture, ay kailanman yung 20 pesos per kilo na pangako ulit ni BBM na makakamit at makakamit sa hanggang 2028 bago siya bumaba, ay mananatiling pangarap sa malawak na bilang ng ating mga kababayan na talagang naghahanap ng mababang presyo ng bigas.
Mhm.
Given, ngayon tingnan mo ay sino ba ang naseservisyohan ng 20 pesos per kilo ng bigas? Mga vulnerable sector ng ating lipunan. Ngayon, ipinagyayabang niya yung meron na pwede na mag-avail ang ating mga workers, no, yung minimum wage earner ng mga workers. 10 kilos ang pwedeng i-avail ng mga workers.
Mhm.
At ang magbebenta niyan ay yung sa kumpanya mismo nila kukunin.
Mhm.
O bakit hindi niya dalhin yan sa palengke <laughs> o pamilihan?
Pamilihan. Mm.
Yung 10 kilos, tama na ba yan para sa isang pamilya ng mga workers na kahit sabihin natin ay 5 member ng 5 may limang membro sa pamilya.
Mhm. Yeah.
After ng 10 kilos, babalik at babalik sila doon sa napakataas na presyo ng bigas. Ngayon, nung nag-declare si BBM, nung inamend yung RCEF, Rice Competitive Enhancement Fund, at yung meron na doon na pwede siyang mag-declare ng food security emergency para maibenta yung buffer stock ng NFA, and at the same time, pwede siyang mag-import.
Mhm. Ayun.
Doon sa food security emergency ay pwede siyang mag-import para masustain daw yung available ng mababang presyo ng bigas. So, 'di ba nung pumunta siya sa ASEAN meeting diyan sa Malaysia, ay kinausap niya yung taga-Pakistan <laughs> para pwede mag-import ang gobyerno, government to government ng bigas para masustain yung 20 pesos per kilo niyang pangako.
Mhm. Mhm.
So again, umasa sa pag-i-import para masustain para makapagbenta ng 20 pesos per kilo. <laughs> Ito lahat ay makitang-kita naman natin mula nung umupo ay kung ano-ano ng programa ang ipinatupad niya para mabanggit lang na may ginagawa siya para mapababa yung presyo ng bigas. Pero para sa amin, hanggat walang lupa ang ating mga magsasaka, hanggat ganyan yung nangyayari na nabibili ng 10 pesos per kilo yung palay ng ating mga magsasaka, at hanggat nandyan yung RA 11203 ay kailanman wala tayong makikitang 20 pesos per kilo sa palengke.
Mhm.
At ito ay mananatiling pipilahan sa mga Kadiwa centers, sa mga FPI, sa mga LGUs, at ito na doon sa mga minimum wage earner na dadalhin sa mga kumpanya na ang mismo yung company yung magbebenta.
Mhm. Yes po. Sa madaling sabi, Ma'am Cathy, eh, talagang mararamdaman ito kung ito ay nasa regular na pamilihan na talaga. At maalis itong mga batas na sinasabi po ninyo na nagiging sagabal para dito sa tuloy-tuloy na pagtulong sana dito sa mga local farmers natin.
Oh, tama ka, Sir Mark. Tama yung mga binabanggit mo. At kailangan na talaga ng ating mga magsasaka. Dapat hindi lang sa consumer side ang tinitignan ng gobyerno, kundi higit lalo sa mga producers, dahil talagang ito na <laughs> yung pangangailangan at kayang-kayang likhain ng ating mga magsasaka yung pangangailangan ng ating mga mamamayang Pilipino kung talagang i-ensure ng gobyerno yung responsibilidad niya sa ating mga magsasaka sa pamamagitan ng mga subsidies, post-harvest facilities, irrigation at siyempre subsidy para sa presyo ng bigas din sa palengke.
Mhm. Mhm. Ayun.
Yun naman dapat ang ginagawa ng gobyerno eh. Pero kung titignan natin, talagang lahat ng mga services na para sa mamamayang Pilipino ay pinaprivatize niya, <laughs> pinapasa niya sa pribado, at ang nangyayari, siyempre, pag pribado ang may hawak niyan ay talagang pagkakakitaan ng pagkakakitaan.
Mhm. Okay. Maraming salamat po, Ma'am Cathy, for taking our ano po no, early call at saka Agad nag-respond si Ma'am Cathy. Buti na lang gising na si Ma'am Cathy. <laughs> Ma'am Cathy, thank you very much po.
Okay.
God bless po at mag-ingat po kayo.
Oh. Oh, mabuhay kayo, Sir Mark. Mabuhay ang inyong programa.
Miss Cathy Estavillo po, spokesperson po ng Bantay Bigas, Idol. O nga naman, eh, hanggat meron po yung mga pahirap po talaga ng mga factors, eh, kahit anong klaseng amendments, hindi po talaga uusad ang ating pong bansang Pilipinas pagdating sa usapin po nitong agrikultura. Magandang umaga muna kay Idol Rafael Stock.